Ayan na.
Ah, kumusta na po sa inyong lahat? Ako, nandito naman po kami ni Sis LIZA, mahal namin mga subscriber. Mag-share na naman po kami muli ng tungkol na naman sa aming pong mga nahunting na mutya. Kumusta na po kayo? Ayan. Ito po pala ang aming share sa inyo mga bro, mga sis. Ayan po. Mutya ng kahoy na naging bato. Yung nakaraan po ay malalaki.
Iba't ibang klase.
Ngayon naman po ay tama lang ang laki.
Maliliit.
Pwede nyong daladalahin, pwedeng ibulsa, ilagay sa bag. Ayan, sakto lang po ang laki nito. Pwede pong, yung, yung iba dito, pwede nyo pong initrap. Yung iba naman, pambulsa or panlagay sa bag. Lalo na kung tayo po ay nagta-travel, pumupunta-punta sa iba't ibang lugar. Yan po, isa-isahin po natin mga bro, mga sis. Yan, ito po. Yan. Sis LIZA, ito, pakita natin sa kanya.
Mm.
Yan po. Yan. Ito po ay ano, kahoy na naging bato. Ayan. Yan, iikutin ko po ng dahan-dahan mga bro, mga sis.
Mm, ganda.
Yan po. Ayan. Kahoy na kahoy po yan. Tingnan nyo po. Oh. Ayan. Ayan po. Oh. Kahoy po yan na naging bato.
Wow.
Napakaganda po niyan mga bro, mga sis. Yan po. Legit na legit po yan sapagkat kasama ko po lagi si Sis LIZA sa tuwing nang kami naghahunting.
Oo naman.
Ayan po. Ito po yung likod niya. Ayan po. Oh. Ayan po. Oh. Yan, ito po. Nilagyan ko ng uh, ako, bahagyang langis po ang nilagay ko po dito.
Sino bang nakakuha niyan? Ako o ikaw? Ah.
Yan. Mga bro, mga sis, yan po. Ayan.
Ganito. Ah, yung sa akin pala yung ano isa.
Ganda po yan. Dito pamaya, papakita natin yung nakuha ni Sis LIZA. Ayan po mga bro, mga sis ha. Tutuktukin po natin ito. Ayan oh. Ayan po. Kahoy po yan. Petrified wood po. Ito po ay, ang bertud nito ay pampaswerte sa mga negosyo, pamprotection, pandepensa. Ayan po ang katangian nito. Marami pong katangian din ang petrified wood o kahoy na naging bato.
Pampaswerte, pangontra, pangdepensa, lahat na.
Opo. Oh. Maganda po yan sapagkat ito yung mismong kalikasan po ang humubog dito. Bali libong taon po o million years pa nga bago maging petrified po ang isang kahoy. Ayan po. Oh. Mapalad po kami ni Sis LIZA at napapagkalooban nga po kami ng mga ganitong iba't ibang uring mutya. Ayan po.
Wow, ang ganda.
Napakaganda po. Yan. Ito naman po yung isang, isa pa. Ayan. Ayan po. Maliit lang po yan. Ayan po.
Mm.
Ayan. Tingnan niyo po mga grano. Ayan. Oh, maliit lang siya. Pero ito naman po ay nahunting ko sa San Isidro, Quezon Province.
Saan mo ay natagpuan?
Nung napunta po kami doon ng misis ko sa Sariaya, Quezon, ng birthday po ng aking pinsan. Ilan taon niya? fifty. Si Christy, ilan taon na?
Si forty.
Ah, forty pala. <laughs> forty years old po yon. Naimbitahan po kami doon. Bali naka halos tatlong araw po ata kami o dalawa ba? Basta ilang araw, ilan ba?
Anong tatlo?
Ah, apat na araw po kami doon.
Apat tayo ha? Apat na araw at tatlong gabi.
Tapos sabi niya, pasyal muna tayo doon sa tira, tirahan ni nanay. Yung nanay po niya ay tiyahin ko po yon.
Si tiyahin niya.
Bali kapatid po yun ng nanay ko. Na tinuturing ko na din pong magulang ko kasi siya po nag-alaga sa akin nung bata pa po ako noon sa probinsya.
Nanay, kasi yung nag-alaga sa inyo.
Eh sabi niya, tara punta tayo sa ilog. Ayun nga po, pagpunta namin sa ilog doon sa San Isidro, ito po na ipagkaloob sa akin. Ayan po mga bro, mga sis, ayan. Petrified wood. Dalawa po ba? Ilang ay ba? Petrified wood. Tsaka meron pa pa nga po palang ano, bulalakaw. Ipapakita ko rin po yun sa inyo pala. Ayan po. Oh. Buhat po ito sa San Isidro, Sariaya, Quezon. Sa kailugan po doon, na malakas ang agos. Ha, halos nadadala po ako ng ang lakas ng agos ng ilog doon.
Naliligo pa nga tayo. <laughs>
Grabe.
Kukulit lang yung mga apo mo eh.
Makulit nga lang po yung aking mga apo doon. Eh, siyempre, bata, eh, ganun talaga. Pero nakakasarap pong bumalik. Kaya lang, ina iniimbitahan na naman po kami. Kaso hindi ko, magbe-birthday na po ngayong February.
Kasi magbe-birthday na naman itong February ten.
Eh, hindi po kami makaka-sure kung ano.
Eh, may ano si Ining eh.
Bahala na. Kung ano, ma, may, o kaya lang nga.
May ibentang anak mo sa trabaho ha.
Yan. Yan po, mga bro, mga sis. Ano yun? Ano ito?
Yan.
Chicken cube?
Nagbibinta pa si Bro Naldinho ng paninda namin.
Ah.
Kay bukas pang aming tindahan. Ako muna <laughs> magpakita. Yan. Ganda po, di ba?
Ah, eighteen cheese yung ano, malaki. Parang wala na kung wala na yata. Pakinig ko, chicken cube. <laughs> Nabingi na. Yan.
Parang wala na di yung malaki.
Wala nang malaki. Sorry. Kala ko chicken cube. <laughs> Nabungol na. Ayan. Ay, pasensya na po kayo. Mga bro, mga sis, meron lang kasing bumili eh.
May nabili.
Ano po kasi ngayon, medyo hapon na. Mag hapon na kasi kaya siyempre ang mga tao may gustong bilhin at saka habang nagbablog po kami, sinamantala namin na kanina po kasi medyo maingay ang mga bata naglalaro.
Dami ginawa. Oo.
Ngayon po medyo tahimik-tahimik na kaya sinamantala po namin ang pagkakataon na mag-vlog. Ayan po, ito po yung nakuha ko.
Ang ganda.
Nakuha ko po yan sa ano.
<laughs> Yung ganyan lang dito. Oh, ganda oh.
Ayan, ayan. Sa San Isidro po. Ayan, ayan.
Wow, ganda. Ganyan mo lang dito.
Ayan.
<laughs>
Sa San Isidro po ito mga bro, mga sis, yan po. Ayan. Maliit na, cute na cute po ano, mga bro, mga sis, ayan po. Napakaganda po ito. Pwede po nating init wrap or atag to, init wrap. Kung hindi naman ay pwede rin iligay sa pouch na kulay red. Tapos ilagay sa bulsa, ilagay sa bag. Kahit saan po kayo mapunta, biyahe-biyahe o anumang lugar na puntahan nyo, maganda po itong pamproteksyon at pampaswerte din. Yan po mga bro, mga sis, yan. Yan po, batong, ay, bato po yan mga bro sis. Teka po yan. Uy, tutuktok ayan po.
Kaya nga.
Ayan, oh, dinig nyo, oh. Ang tunog, oh. Oh, yan. Ano ito po, ang cute, oh. Ayan po. Tapos ito naman po ang isa ay, alam po ba niyo ito? Nyog. Katawan po ito ng nyog. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po, oh. Katawan ng nyog na naging bato. Parte po, hindi yung, kumbaga, hindi yung buong katawan ng nyog na malaki. Bahagi lang po siya ng katawan ng nyog.
Hmm, kabahagi.
Ayan, ayan po. Ayan, kuko, nyog, coconut po ito, coconut.
Kukulamber.
Oo, na naging bato na rin. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan po.
Ayan. Ah, ito, alam po naman nyo, ang nyog. Kumbaga, parang itinuturing na po ngayon ang nyog ay puno ng buhay sapagkat kumpleto na, may tubig na. Tapos pwede, maraming, hindi, maraming pakinabang.
Ma may mapagkain na, may laman, no.
Maraming pakinabang sa nyog ha.
Sa bahay, pag
Gawing kukulam, gagawing kahoy, gagawing bahay, pwede. Gagawing walis.
hmm.
Maraming pakinabang sa nyog, gagawing bunot. Ngayon, mina, oh, maganda po.
Matayog ang ano, ang puno ng nyug.
Hindi, ibig sabihin, magandang maganda, oo.
Maraming bunga, kumpul-kumpul.
Pampaswerte talaga ito at pamprotection po ang nyog. O itong mutya po ng kahoy na napakaswerte po namin nga ito. Oh. Ayusin mo. Katawan ng nyog to na naging bato. Ayan po, mga bro, mga sis. Ilapit ko. Okay ba, Sis LIZA? Kita. Ayan.
Mm, ganda.
Yan po, katawan po ng nyog yan. Ayan po, mga bro, mga sis. Legit na legit po <laughs> yan. Yan. Ah, di po ba?
Wow.
Ayan, iikot ko dahan-dahan po para makita nyong maigi.
Mm, sige.
Ayan po. Ito po pala, mga bro, mga sis, sa naniniwala lang po. Ay, pero ito naman, ito po ay totoong totoo. Para sa akin lang po ha, sa naniniwala lang po ito mga bro, mga sis. Yan po. Sa larangan po ng spiritual, ay baka sabihin, paulit-ulit naman si Bro Naldi. <laughs> Paalala lang, paalala lang ba, patalastas. <laughs> Diba, Sis LIZA? Ayan po.
Mm.
Ayan.
Hindi naman kayo pinipilit kung hindi kayo maniwala kasi kanya-kanya naman tayo ng opinyon sa buhay at paniniwala.
Oo nga. Oo, opo, opo, mga bro. Ayan po, mga bro, mga sis. Ito ay, ano, nyog.
Nyog.
O, katawan ng nyog na naging, naging, oh, naging bato.
Kukulamber pa ang tawag.
Ayan. Tingnan mo, focus ka dito. Ayan. Bababa ko na. Tapos ito naman po yung isa ay, siya, ito muna.
Mm.
Unahin natin itong isang ito. Ayan. Ito po, mga bro, mga sis, yan.
<laughs>
Kahoy din na naging bato.
Unahin talaga.
Ang nakatagpo po nito, nakahunting ay, siyempre, walang iba kundi si Sis LIZA. Ayan po. Tuwan-tuwa po siya no, nung matagpuan niya ito. Ayan. Kahoy po yan na naging bato din.
Oo, sobra.
Oh, pero saktong laki yan po. Lagi niya po itong inalagay doon sa aming, ayan po, al altaran.
Altar sa kwarto.
Ayan po. Ayan. Yan po mga bro, mga sis. Yan. Oh, tingnan nyo, ang ganda oh. Tiya, oh, yan po.
Hmm, tignan mo nga, may mga ano pa, putol-putol pa yan.
Yan. Oh, ayan oh. Ay, hindi oh. Ganun talaga, kahoy na kahoy talaga. Pure na pure po talaga.
Kaya, nung una, parang ano akong, oh, makakuha ng mga mutya na ganito kasi gustong-gusto ko talaga nung una kong naghunting na makakuha ng petrified wood, pero hindi, ang tagal bago naibigay sa akin.
Ay, oh, ganun po talaga bago po. Nung una talagang, ba't parang wala namang ano, makakuha kami talagang hindi pa ganun kaanuhan ba. Pero po, hindi ba gano'n pang, kumbaga kagandahan ano.
Mm.
Pero nung nagtagal po kami, na nagtagahan, wala kaming tigil sa kahahunting, kahahunting, siguro po, Parang sabi ng inang kalikasan at ng mga gabay ay talagang disin.
May tiyaga ito.
May tiyaga ito, pagkalooban na nga natin eh.
<laughs>
Ayan po. Ngayon po nga, binabahagi, hindi naman po kami nagyayabang.
Hmm. Hindi naman sa pag-aano 'no, eh, opinyon ko lang 'to sinasabi ko sa inyo, binahagi ko sa inyo dahil nasabi ko talaga kay Bro Naldinho bumubulong-bulong ako sa kanya, "Hmm, nakakapagod naman di, ang init-init wala pa akong nakuhang maganda."
Kumbaga, hindi opinion. Binabahagi, oo. Totoong, totoong nangyayari.
Gano'n, gano'n ang ano ko sa isip ko.
Opo, opo. Sabi ko lang magtiyaga ka. Kumbaga, siyempre mag-pray.
Eh, sabi niya, "Magtiyaga ka, mag-pray."
Magdasal na mapagkalo.
Sagutin ko pa si Bro Naldinho, "Ano pa bang gusto mong pray, nag-pray na ako."
Oo, nung una po yun. Kumbaga parang na ano, oh yun.
Parang na-upset ako kasi wala akong nakukuhang magaganda.
Pero ngayon po, kaya laking pasalamat namin. Kumbaga, ibinabahagi lang po namin, ni, namin sa inyo ni Sis LIZA ang naging karanasan po namin nung kami po ay naghahunting. Awa po ng Diyos ngayon.
Sa isang lugar 'to sa Bulacan.
O, awa po naman ng Diyos ngayon, kang, sa tuwing kami maghunting, aba, ay hindi po nagtatagal, naka, nakakakuha agad at mab-, parang mabilis na, no?
Nakakakuha kami. Parang mabilis na yung pagpunta halimbawa, example pupunta kami sa lawa ng Bulacan, sa lawa ng Taal ganyan o sa ilog ng Bulacan, kahit saan, oo, sa dagat.
Opo. Parang ta, eh, kailugan doon, karamihan naman ilog doon. Oo.
'Pag nag-pray ka talagang hindi sa pag-aano talagang makita niyo, hmm, minsan ipasok ko yung isang video na hindi ko pa naipasok sa karagatan, talagang sunod-sunod ang binigay sa aming magaganda.
Opo. Yun po base lang po sa aming karanasan, mga bro. Hindi po namin sinasaklawan yung karanasan po ng iba. Siyempre, kanya-kanya nga po tayo eh. Kumbaga, isinishare lang po namin at binabahagi po sa, sa inyo namin ni Sis LIZA yung naganap sa amin ng kami po ay nag-umpisang maghunting hanggang sa kasalukuyan po.
Naghahunting, mm.
Yan po, oh. Napakaganda po na nakuha ni Sis LIZA. Yan po, mga, mga bro, mga sis.
Ay, sa kwarto ko 'yan.
Sa kwarto po ito niya nakalagay, sa may altaran po.
<laughs> Sa altar.
Pero minsan po, halimbawa, kagaya po ngayon, nalalapit na naman po ang Semana Santa.
Hmm.
Yung pong iba namin mga mutya na tama lang ang laki at saka lagi po namin pang araw-araw na ginagamit, dinadala, ay dinadala din po namin sa mga sagradong lugar sa Mount Banahaw o Mahal na Bundok.
Na ginagamit, dinadala. Mahal na bundok.
Diyan, pumupunta po kami diyan. Tapos alam po naman ninyo na maraming mga sagradong lugar doon, lalo na po yung mga tubig doon. Napakamilagrosa at milagrosa, di ba? Mga tubig. Nakakapagpagaling po talaga. At saka pumupunta din kami sa mga yungib. Yan po, nagpi-pray. Nagpapalakas din po ng mga tangan. Kumbaga, di ba, Sis LIZA?
Mga gamit.
Ayan po. Panahon na naman po kasi malapit na naman po ang Kwaresma nga o Semana Santa eh. Uh, month of March twenty-eight, twenty-nine ata.
Mm, birthday yun ni Ate Maya.
O, birthday po yun ng kapatid ni Sis LIZA.
Hindi ko kaya nga sa sabihin nga natin na i-ano yung ating outing kasi mahal na araw yun, eh.
Hindi po na, oh, kaya nga. Ay hindi nga, hindi po namin alam kung makakapunta kami ng Mount Banahaw o ano, basta kung ano po, pag-iisipan muna po namin buti kung ano bang tamang desisyon ba kung ano man.
Kasi baka magtampo ang aking kapatid, eh.
Ayan po.
Fifty years old niya.
singkwenta na ba siya?
Oo.
Mm. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Ayan oh. Ayan.
Ayan po. Ayan.
Pero dagat din yung pupuntahan natin eh.
Oo nga, wala naman, okay, yan, yan, ayan o.
<laughs>
Yan.
Yan.
Tapos, ito naman po yung isa na natagpuan ko din po. Yan mga bro, mga sis. Ito po, yan. Alam po ba niyo ito? Dignum siya na naging bato na. Ayan po. Ano. Yan o, kulay black na black.
Hmm.
Ayan po, ang grano ng mga ano, ayan po. Oh. Dignum po ito, pero, opo, oh, pero ito po kaya maganda.
Ganda nga yun eh. Nilive ko yan, nag-silent live tayo, di ba?
Yun nga pong kahoy pa lang, yung kahoy pa lang po mismo na hindi siya petrified na dignum, napakalakas ng bertod. Ay ano po po kaya ito na dignum na naging bato. Ayan, ayan po mga bro, mga sis, ayan oh. Oh, ayan po, ayan, ayan.
May gabay pa nga eh. Oh.
Ayan po, oh. Yung nasa bang gabay nito, makita ko. Ayan, ayan, ayan po. Ito ang gabay. Tingnan kung maigi ha, Sis LIZA. Ayan po. Ayan, ito po ang gabay niya mga bro, mga sis, ayan po. Klaro ba?
Mm-mm.
Klaro yung gabay niya.
Oo.
Oh, ayan. Kitang-kita daw po sa video, sabi ni Sis LIZA.
Yan oh. Ayan oh.
Si Sis LIZA po ang nagbibideo mga bro, mga sis. <laughs> Ayan po siya.
Day off kasi ni Bunso na naman ulit.
Oh, di po.
Kaya yan, nakapag-video kami.
Siyempre, sinamantala po namin. Kumbaga, ngayon dapat pong mga oras na ito ay naghahanda na kami ni Sis LIZA ng mga kanyang baon, mga dadalihin sa trabaho.
Gagamitin niya.
Inaayos ko na din po. Ngay- ngayon pong oras na ito, dapat yon, ganun nagaganap. Talagang abalang-abala po kami dalawa ni Sis LIZA. Ganitong oras po gising na siya dapat at naliligo na. Eh, sabi ko namin ni Sis LIZA, napag-usapan na total day off naman ni Bunso, mag-share na naman tayo ng iba't ibang um, mutya ng kahoy na naging bato.
Mag-vlog muna tayo. <laughs>
Yan nga po, oh. Isipin niyo po ito, nasaan ba? Tingnan ko maigi. Ayan, ito, ang nakikita ba sa may mga malakas ang third eye, makikita po nyo yan.
Oo.
O kahit hindi man, basta tingnan nyo lang po maigi. Tingnan mo, Sis LIZA.
Mm, ayan nga oh.
Ayan. Dignum po yan ha. Oh.
Wow.
Kaya powerful po ito.
Na-silent live ko na to.
Oo nga, ang dignum nga, yung ang dignum na dignum na kahoy lamang.
Oo.
Kumbaga hindi pa
Kaya naman namin inaano to, binablog kasi pag silent live, hindi naman ako nakapagsalita kasi hindi hindi naman ako sa nagmamagaling, nagsasabi na ako sa inyo ng totoo.
mm.
Eh, si Bro Naldinho ang nakakaalam, kaya nga siya. <laughs> Yan.
Opo. Eh, kumbaga siyempre bilang pong mag-asawa na parehas naman po kaming natu o nahilig sa larangan po ng ganitong mga bagay, nagtutulungan po kami. Eh, dati po nung una, talagang ako lang po ang mahilig kasi si Sis LIZA hindi naman. Eh ngayon nga po, eh, nahilig na din po.
Napahilig na rin.
Kaya natutuwa po ako kasi sinusuportahan niya po yung gusto ko na hindi naman po masama kasi sa mabuti din naman po itong ginagawa kong ito. Ako kasi talaga ang pinakamahilig. Dahil lang yung lolo ko talaga ay isang manggagamot po na sumakabilang buhay na rin.
Manggagamot.
<laughs> Pero po eh, hindi ko po sa opo, yung lolo din niya, opo, is taga Southern Leyte po yun, yung lolo ni Sis LIZA na Tambalan ang tawag sa inyo.
Pero lolo ko rin manggagamot, kaya lang hindi ko naman alam na Oo, maganda nga sana yung kanya eh.
Uh, ang tawag naman po sa amin doon sa Batangas ay mediko ang tawag.
Mediko.
Ay, punta na kayo doon sa mediko kay kaganito. Ay, siyempre ho, may kay Kalukas, kay o kay siyempre ay may punto, ay kay Batanggenyo eh.
Kay Kalokas. <laughs>
<laughs> Ayun pong lulo ko ngayon, napaka, kumbaga, marami din po siyang natulungan. Kaya lang po sa kanila, ang mga gamit po nila karamihan mga medalyon. Bihira po yung mga ganitong ang mutya. Yun po ang pinakaibahan namin. Karamihan sa kanila mga medalyon at saka mga bulong, tapal. Ang tawag bulong ay binubulungan, ang tawag doon,
Orasyon.
inuorasyonan. Yung ba tinatayupan sa inyo?
Yun. Kaya nga, tayhop sa amin eh. Bulong nga.
Oh, yun tay, bubulang. Yun, gayon po. At saka yung tapal na kulay white, sinusulat po doon. Halimbawa, pupulsuhan kayo, hawakan kayo sa may ganito.
Ano yun? Ang tawag doon, papel.
Sigarilyuhan. Oh, hawakan po kayong garni.
Mm-mm.
Oh, gayan.
Pupulsuhan.
Pupulsahan kayo kaliwa't kanan. Ay, alam na ho nila ang sakit ninyo.
Mm. Pag may pilay ka, halimbawa ay ang iano nila ay pulbos na ano, pulbo tapos anuhan ng dahon ng saging, ganun yung dahon ng saging, lagyan ng langis.
Ah,
Yun ang nakikita ko kay Lolo eh.
oh, ganun po, yun. Kaya, sabi ko, kaya siguro po, nali, nang, kumbaga, nahilig din po ako sa ganitong mga bagay. Kagaya si tatay ko din po, mahilig sa mga ganito. Yun nga po, medalyon. Kaya lang, parehas nga po kami ni Sis LIZA na wala na din pong tatay. Sumakabilang buhay na din po.
Sa iyo, wala ka ng tatay at nanay.
O, nanay na lang po kay Sis LIZA. Sa akin po, tatay at nanay ko wala na rin po.
<laughs> Nanay na lang sa akin.
Ayan. Kaya, kumbaga, si nanay ko nga din po, hindi ko din akalain na mayroon pala siyang gamit.
<laughs> Anting-anting.
May <laughs> agimat po. Oo, hindi po ako mga kasi
Ay, lumabas na kami nagbantay sa ospital. <laughs>
tahimik po kasi si nanay ko, kumbaga, hindi mo mahalata na mayroon, yung pala may gamit din siya. Hindi naman po nakakwento na ganyan ganito. Saka lang po namin nalaman na mayroong gamit si nanay ko nung malapit na po siyang mamatay.
Kaya nga siya.
Kumbaga, ipinapamana po namin, ay pinapamana po, pero hindi po ako kumuha. <laughs> Hindi ko po, hindi ko po alam kung sino sa kapatid ko ang tumanggap.
<laughs> Ayaw ko nga. Mga kapatid niya. Kasi yung kaming dalawa ng kapatid mong babae sa ospital eh.
Oo, natakot po sila mga bro, mga sis, nung
<laughs> Ay, nung lumabas eh.
naghihingalo na po yung sinanay ko noon, hindi ko po talaga, ang hirap po talagang ipaliwanag ba, kumbaga eh, kung tutuusin nga, ba, eh, kumbaga eh, mahirap po ikwento talaga, oo.
<laughs> Ay, Diyos ko, patawad. Mahirap, ang daming ano.
Mahirap paniwalaan pero totoo pong nangyayari, oh.
Pero kung masaksihan mo sa personal, talagang maniniwala ka.
Totoo po. Grabe, may lumabas po doon sa bibig ng nanay ko na hindi ko po alam kung ano yon sapagkat nung ano nasa ospital, oh, may lumalabas po sa ano, pero ang ginawa ng kapatid kong isang babae po, tinapon, tapos bumalik daw, yun ang sabi.
Hindi, kwento ko nga sa'yo, parang ang sinulid. Tapos, inihagis <laughs> nini.
Kasi si, si ang bale ang tao po doon ay, sa ano yun, I C U ba tayo?
<laughs> Kami lang dalawa nini sa I C U.
Oh, ang tao lang po doon ay sina, si Sis Liza po at saka yung kapatid kong bunsong babae. Yun po nagbabantay kay mother ko.
<laughs>
Ayun nga po, hindi din po ako maniwala na may ganun pala siya. Kaya pala, parang akala mo kung titingnan mo patay na, yung pala bubuhay pa rin.
Ang tagal ng buhay.
Matagal siyang kumbaga, mat, parang matagal po siyang malagutan ng hininga.
Parang may ulik bangon pa siya eh, kasi ang tagal eh.
Yan po mga bro, mga sis. Ay kaya sabi ko, ah, pati pala si nanay ko mayroon. Kasi tahimik po talaga si nanay ko, hindi ko alam.
Pero yung mga anak natin at saka anak ng mga kapatid mo, ginagawa niya ng mga unton.
Oo, oo, y- yung unton po.
Pangontra ba?
Oo, mahilig po siya magawa ng ganun-ganon.
Mga hilig siya pag mag, magawa ng mga pangontra sa mga usog, bati.
Lalo po't mga, oo, yan, meron po siyang ginagawa niya mga apo niya.
Hmm. Kaya siguro lahat ng apo niya binibigyan niya.
Oo, bibig gumagawa po yun. May ipinabalot po sa parang kalmen, tinatahi niya po yun.
Pulang tila, oo, parang kalmin.
Marunong po siya maganon. Kaya yun lang ang alam ko po. Pero <laughs> hindi ko alam na mayroon pala siyang kakaiba pa bukod po doon.
<laughs> May kakaiba pa. <laughs>
Kaya ako po'y gulat na gulat mga bro, mga sis. Yun po isinishare lang po namin sa inyo ni Sis Liza. Kumbaga kaya din siguro po, kumbaga nasa dugo na namin na sa larangan po ng ganito mapalinya. Ayan po mga bro, mga sis. Yan po. Ayan, ayan po, batong-bato po yan. Oh. Tingnan mo mga grano, Sis Liza. Oh. Itim na itim po yan.
Kaya nga, ayan oh.
Pag nakita niyo po ito sa personal mga bro, mga sis, ayan po.
Hmm.
Yun nga po inuulit ko. Yun nga ang kahoy ay malakas na ang bertod. Ay ano pa kaya ito na naging bato na, dignom na naging bato.
Hmm.
Ayan na. Oo.
Oh.
Oh, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang pong munang muli ang aming may share at may ibabahagi ni Sis Liza. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel. Paki, at hindi pa po kayo nakasubscribe, paki-subscribe na din po, paki-like and share, at paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video.
At pakikiusap ko po sa inyo, pinakatulong nyo na lang po sa aming mag-asawa.
Oh, oh.
Pag kayo po ay nanood sa aming munting channel, sa aming mga video, huwag nyo naman pong i-skip yung ads. Yun na lang po ang pinakatulong nyo.
Okay po.
Maraming salamat po. God bless po.
Yun po request sa inyo ni Sis Liza. <laughs> Namin dalawa.
<laughs> Bye.